Isang mainit na hapon! I love Umingan!
Ako si Ara, welcome to my YouTube channel. Ayun, ngayon po ay nandito tayo sa uh, bayan ng Umingan. Ayun. Welcome po sa bayan ng Umingan, Pangasinan. Ako. Ayan, may kasama po akong si Dina, Sheila. Hi, She! Ayan, may mga kasama ko po kami dito at pumunta kami dito sa plaza. Ayan, samahan niyo po kami at mag maglilibot kami dito sa kainitan ng hapon. Let's go!
Ayan mga mami, nagutom po kami at dahil nag-deliver ako ng aking mga paninda, sinamahan nila ako at nagpa-G N T din tayo. O diba, nag-promote pa. Ayan, ayan po ay lomi, isang order na lomi. Ang eh, um, first time namin matitikman ang kanilang lomi at ang pansit canton with uh, bihon. Ayan, halo. Isa-isang order lang po kasi marami na siya. Ayan, dahil katanghalian, mainit. At dyan ho kami pumunta. Kukain muna kami after namin na mag-deliver ng aking mga paninda. O see, happy birthday, Mie Di. Ayan, happy birthday. Kaya kami magpansit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, God bless you. Ayan, talaga naman, pinagsaluhan na namin ng tigi-isang order. At napakarami naman po, sa totoo lang. Hindi mabubusog ka na talaga. Ah, sa isang order pang dalawahang tao na sila ng serving. So napakasarap naman talaga ng kanilang pansit at binabalikan. So malapit lang din po yan. Malapit lang din sa plaza. Kaya dyan kami pumunta. Ayan. Kahit mainit, sige. Sa kainitan ng araw. <laughs> Naglakad ho kami pumunta dyan. Kaya ganon. O, so kain. Sige, kain lang po. <laughs> Samahan nyo kami at uh, na-miss ko din tong ginagawa kong mag, mag-vlog. Ayan, nandito na po tayo sa Pilipinas. Kaya na-miss nyo ba ako? Ako si Ara. Ayan. First time po namin umorder ng lomi. Ayan, masarap din po siya. Kaya kung sa mga gusto hong umikot ng bayan ng Umingan sa plaza, sa kabila lang po ay lakarin nyo lang ng kaunti. Sa may gasoline station, andyan po yung kanilang store. Ay, di ba? Masarap po yung kanilang pansit. At saka, meron din po silang sa mga bilao. Ayan, kung gusto nyo mag-order. Ayan, si ate na nasama pa.
Ayan, welcome po sa aking channel at namiss ko kayo sa mga nanonood po ng aking vlog. Ayan, salamat. At magbablog po tayo uli paunti-unti. Ang sarap ng kain. <laughs> Kain ho kayo. Sino ho ba ang may mga favorite ng lomi? Ayan. O, diba?
Ay, oo. Hi. Ano salita ko?
Hello!
Dito kami sa
Welcome to our vlog!
Ayan.
From Philippines, so Hong Kong.
Eh, <laughs>
Meron kaming bisita from Hong Kong.
Hong Kong. <laughs> Mga pasaway. Hi.
Chinese.
Nag-i-enjoy.
Welcome to Philippines.
Oh, pinagbigyan na tayo.
Kaya lang yung Philippines ko lalabas.
Si Dina. Welcome to my YouTube channel at si Sheila. Ayan. Nandito kami sa Plaza ng Umingan. Ayan. Welcome sa Plaza ng Umingan. Ayan. <laughs> Kainitan na. Kainitan, nandito po kami. Ayan, may kasama po tayong kalabaw. Kaya po kung hindi pa kayo nakakasubscribe sa aking channel, please like and subscribe at pakiclick ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Ako si Ara, be wise, be strong, and always be happy. Bye-bye!
Dalaga na naman siya.